What's up, mga palangga? It's me again, Helen. So for today's video, ubani ko ninyo sa akong buhaton. Mao ni ang ang paniudto namo, mga palangga. So natay pasayan ug kining bangos ako ning i-marinate dayon prituhon. Palit kog ice, guys. Magtimpla kog juice para sa panday. Ari ta sa akong silingan, ari ko magpalitan og ice, guys. Ice, nakoy kuwang dosi nang no? Oh, niya, ice duha. Nindot panahon ron ay. Bitaw. Mo ni snack sa panday, guys, juice, dayon tubig. Dayon kining pan, na doble na mo palit og pan, guys. Daghan kitag pan, guys. Humananig marinate ang bangos, mga palangga. Wala na ko ni siya nahiwa kaya akong kutsilyo is porting habulan ha. So karon magprito na ko. Naog og mais, mga palangga. Humana ko prito og isda, mga palangga. Nya karon sunod, ah, butangan ko to kamunggay gamay atong pasayan sa buwan nako para natay sabaw. Mao ni atong sabaw, mga palangga. Ako ning gibutangan og kamunggay nga gamay. Kanay mahigop og sabaw ang panday. Mm. Bites na. Hello mga palangga. So karon human na ang panday, ni uli na sila. Unya diri dapit sa kusina, nahuman na lagbutang ang frame. So ugma human na jud ni siya diri, mga palangga. Uh, last nga trabaho nila diri sa balay karong Thursday. So mahuman na jud ni siya inig Thursday, mga palangga. Kunya di uh, gisugda na diri dapit sa kini last para mabutangan na og portahan ang among kwarto. Unya Ganiha, gikan ko sa hardware, nagpalit ko ning floor mat kay floor mat usa ang among gamiton og katong tiles. Ari to ibutang diri sa floor mga palangga diri sa amo ang bathroom. So close na siya so far. Ah, nice na kaayo guys. Ah, mapuy-an na ni sunod semana guys. Ah, karong semana huna guys. Makabalhin na mi karong semana huna. Oh. So kana tiwason ini kaugma. Di ari sure jud ni nga mataod na ni ang portahan. O di ari pod portahan sa among bathroom. Nya siguro sunod adlaw ni siya, nya mahuman na gyud. Basta Huwebes mo among sabot. Kutob ra sila Huwebes mga palangga. Hi! Hello mga palangga. Oh, apil-apil among B B F fam oh. So that's all for today's at update sa atong balay. So see you on my next vlog. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye guys! Ooh. <laughs>